Ayaw, good morning mga lods. Tayo magpipintura muna. Ay, talaga ng mga tricycle ay labas na ang pula. Primer muna ang ating ilalahir dinay mga lods para kumapit ang pintura. Para tatlo ang doble ng pintura. Maiksi lang naman yan. Gulong mo ko ng primer. Kulay blue naman. Ayaw mga lods, at ako nga ay tinulungan na ng aking commander dinay. At napakabaho ng pintura mga lods, kaya sabi niya ay siya naman daw ang magpipintura. Nako, ay ayusin naman ang hagor, ay baka ay bukol-bukol. Ayusin. Ko, kagaling humagor.
Sanay.
Ano kaya yan? Baka na may bukol-bukol ha. Sige, pagpatuloy mo lang at ako'y magpapahinga muna din ay sa duyan. Na rin lang mga lods ang pagtatanggal ng pintura ha. Strepsol. Paano ba kayo magtanggal ng pintura mga lods? Kinukurkur nyo ba? Hindi, babrasin nyo lang ang gano'n rin ah. Oh. Lalabas ng stainless niya. Hmm? Tapos din mga lods. Oh. Oh, kagaling din naman ang pintura ng aking asawa eh. Oh, ba? Oh. Tapos na. Naghetsura. Ah. Parang bago na ulit.